Dito tayo. Gilid-gilid tayo mga kulitos. Dito, dito. Dito na tayo. Dito na. Hello mga kulitos. What's up? Dito kami sa may Ano, dito sa may bahay.
Yeah, boy.
Punta kami ng Acop. Yan. Magde-deliver kami ng parcel doon. Sana samahan nyo kami mga kulitos. Yan. Shout out kay Boss Eric and Madam Wina. Wina's Mix Vlog. Yan. Shout out sa inyo lahat. So sana masamahan nyo kami mga kulitos. Bye bye. Ayan mga kulitos, dito na tayo nag-open cam. Nag-on cam ng ano natin camera. Ayan, so sana ay masamahan nyo kami mga kulitos. Punta tayo ng Acop. <clears throat> Punta tayo ng Acop. May ihatid tayo doon na ano, gamit. So yan, ito ay ano, main highway ito ng Halsema Road. Halsema Highway. Punta ng Mountain Province mga kakulitos.
Wow.
So, na-upload ko na to nung mga nauna kong ano, vlog. Ano ko na to mga kakulitos sa hindi ganito yung mga daanan na to nung may vlog ko. Ngayon ay na-asfalto na. Tapos na mag-asfalto. So dati traffic ito. Mga traffic-traffic ang lugar na to. At least ngayon magandang maganda na. Ayan. Ito ay Shilan. Shilan na ito. Shilan, Acop. Ang Acop Tublay ay isang bayan mga kulitos. Ayan. So, yung hindi mga nakakalam ay isang bayan po yan, Tublay.
Wow.
Ang popular na ginagamit kasi is Acop, pero ang nakalagay Tublay siya. Ayan, Tublay ang nakalagay doon. So Acop Tublay, parang ganun ba. Ayan, pababa na ito mga kulitos. Oy, ganda ng mga daanan ah. Hanggang na-asfalto lahat ah. Dati puting-puti ito, dulas. Pag naambunan lang, ang dulas dito.
Hindi pwede yung bangki-bangking ang preno mo dito. Ganda na ngayon ang kalsada.
So yan, andito na tayo sa Tublay. Yan, kalampasan natin ng school ng Tublay. Yan. So, sige. Malapit na tayo mga kulitos. Ayan, okay, alright.
Yan, so malapit na tayo mga kakulitos sa ating destinasyon. At isang kurbada na lang ito. Eh, dyan na tayo mga kakulitos. Ayan, dyan sa may ano ata yun, gilid ng land bank. Ayan. Palabas na Hilux van. Dito tayo. Gilid-gilid tayo mga kulitos. Dito, dito. Dito na tayo. Dito na tayo.
Saan banda po kayo, madam?
Yan. Nakabalik na kami dito sa bahay mga kulitos. At nandito kami.
Wow.
Yan. So shout out sa inyo lahat mga kulitos. Nandito ako sa may karating namin sa bahay. At shout out sa Luzon, Visayas, Mindanao. Yan. Shout out sa Japan, Taiwan. Yan. Shout out sa inyo lahat. Sa Bisaya, UK, Canada, at Qatar. Yan. Abu Dhabi. Yan mga kulitos. Shout out sa inyo lahat. At shout out ulit kay Winas Vlog. Yan. Pasupport po kay Boss Eric at Ma'am Wina Cabo. Yan. Shout out sa inyo lahat. So, maraming maraming salamat sa mga new subscriber at sa mga darating pa. So, yan. Ako po yung nagpapasalamat, nagagalak sa inyong mga suporta mga kaulitos. So, yan. So, bye-bye. Bye-bye, bye-bye.